Sa Kawikaan nine verse eleven, sa pamamagitan ko, hahaba ang iyong mga araw. Dahil sa akin, lalawig ang iyong buhay. So, sinasabi dito ang ating buhay espiritual na hahaba ang ating araw dito sa lupa kung tayo ay susunod at mamumuhay na may takot sa ating Panginoon. Dahil tayo ay sumusunod sa Kanya, tayo'y mamumuhay na masaya at may kapayapaan habang tayo ay naririto sa lupa. So, at sabi pa niya, dahil sa akin, lalawig ang iyong buhay. Ibig sabihin nito, pagdating ng takdang panahon, pagkatapos natin dito sa lupa, bibigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan kasama ng ating Panginoon sa langit. Dahil yun ang ating reward sa Panginoon, dahil tayo ay namuhay na may takot sa Kanya at tayo ay sumunod sa Kanya. Amen?